Mapagpalang araw muli, mga kamanok. Ito nga pala yung gamit kong feeds para sa aking mga manok. So meron tayong Baby Stag Booster ng Thunderbird, Vitamin Pro, at meron din tayong Sulfur QR para sa maintenance ng ating mga alaga. So meron po tayong 5 kilos ng GMP 4 at 5 kilos din po ng Integra 3000 plus. Yan, minix ko lang po yan. So yan po yung nilalahok ko dun sa ginigiling kong mga gulay galing sa palengke. So mura ko rin lang po nabibili yung mga gulay. Then gumawa po ako ng DIY vegetable mixer, yung may blade. Tapos ginigiling ko lang, nilalagyan ko ng ipa ng mais. Then yan, nilalahok ko rin po yung mix na yan. So matutuwa na naman po ang ating mga alaga dito sa ating biniling patuka kasi meron na naman silang uubusin. Isang puno po yan timba na yan para sa ating mga alaga. So yan pong Baby Stag Booster para naman po yan dun sa ating bagong pisa na mga native chicken. By the way, upgraded native chicken na po yung alaga ko. Ayan po, yung isang sachet, isang pack ng Baby Stag Booster. So yun pong ating mga sisiw is hatch po siya ng ilang araw na rin. So day old pa lang po itong mga sisiw natin. So ayan sila, masisigla naman. At na magaganda naman, malulusog naman mga katawan. So far wala naman ako nakikita ng sakit sa kanila. So ayan po muna tayo. Hanggang dito na lang po muna ulit. Hanggang sa susunod. Bye bye.